Hello mga katropang Lod, what's up at kumusta pala? At meron lang akong gustong ituro sa inyo mga katropang Lod, itong laruan nating buga. Meron kasing nag-comment na paano ko daw ginawa to. Kasi yung kanila kasi masakit daw sa kamay. Ayan, ituro ko sa inyo kung paano to gagawin ha. Yan. Panoorin nyo lang to mga katropang Lods kung paano ko ginawa tong pindutan sa laruan nating buga. Yan, una, kumuha tayo ng spray. Yan, pahumot yun, pabango. At stick glue, at saka takip, at lighter, at candle din. Yan, pangsindi yan. At saka cricket. Yan. At siyempre, kutsilyo. Yan, iwasan lang masugatan yung kamay. At saka yung grinder. Yan, panoorin nyo lang kung paano ko to gawin mga katropang Lods. Una, yan, dapat tanggalin natin yung hinawakan ko, yung hose niya. Tingnan nyo mga katropang Lods ha, kung paano ko to ginawa. Yan, una, putulin dito. Yan, tanggalin natin to mga katropang Lods. Yan. At saka yung mga followers ko pala, pasensya na at bigla yung nawala yung pag-follow nyo sa akin. Iba na kasi ito yung account ko. Kasi parang na-block yung unang account ko. Ang dami sana yung mga followers. Sana i-follow nyo ako ulit. Yan o. Natanggal na mga katropang Lods. Yan, tanggalin natin itong kanyang hose. At kahit anong spray dyan ha, yung pabango, pwede yung gawin nyo kahit ano. Yan. Ayan mga katropang Lods, tanggal na. Yan. At dapat sindihan muna natin tong candle. Yan. Yan mga katropang Lods. Huwag nyong i-scroll mga katropang Lods ha, para malaman nyo kung paano ko ginawa to. At pangalawa mga katropang Lods, yan. Dapat butasin natin yung sa gitna ng malaki. Yan, para mapasok tong cricket natin. Tingnan nyo mga katropang Lods kung paano ko ginawa. Una, sindihan yung kutsilyo. Yan. Apuyin yung dulo ng patalim. <laughs> Para matanggal yung takip ng spray. Ganun mga katropang Lods. Yan, butasin natin yung dulo. Palakihin natin para mapasok yung cricket natin sa laruan nating buga mga katropang Lods. Ayan. Maghintay-hintay lang kayo mga katropang Lods ha.
At yung hindi pa nakakaalam kung paano ko to ginawa, tignan nyo lang to. Yan. Yan, malaki na yung butas. At yung cricket, pwede nang ipasok. Ganun lang mga katropang lods. Yan. Tapos, yung takip naman, sa buga natin, kailangan din nating butasan para mapasok din yung cricket. Tingnan nyo mga katropang lods. At sindihan din natin yung patalim para mabutas. Yan mga katropang lods. Palakihin din natin yung butas. At, at dapat mga katropang lods, dapat yung cricket natin magtukma lang yung butas niya. Hindi masyadong malaki. Yan mga katropang lods. Ganun lang mga katropang lods. Oh. Ipasok yan sa gitna. Yan. Nasa loob yung cricket nyo ha, sa takip ng laruan natin. Yan yun. At saka yung wire niya, dapat itukma din natin dito sa ground sa may cricket. Yan. At saka yung balot niya yung sa wire, dapat tanggalin. Yan, para mo spark yung ground at saka wire. Yan. Tingnan nyo mga katropang lods. Ganun lang. Tapos, ilagay na natin sa takip ng laruan natin. Yan, ganon. Yan mga katropang lods. At tapos, kunin natin yung stick glue. Yan, pangdikit natin yan. Para sulit, hindi matanggal pag pindutin natin yung laruan natin. Sa loob yung stick glue niya ilagay pangdikit ha. Yan. Ganun lang mga katropang lods. Madali lang to mga katropang lods. Yan. At dapat din mga singko segundos yata mga katropang lods para hindi matanggal talaga yung stick glue. Yan. At tapos yung takip niya sa laruan. Yan, lagyan natin ng takip din ng spray, yung pabango mga katropang lods. Yan, tingnan lang yung mga katropang lods. Oh, yung ang hirap talaga mag-Tagalog mga katropang lods. Hindi ako sanay kasi taga Negros ako. Yan, ganito oh. Yan, ilagay mo lang dyan sa babaw ng takip. Ayan. Ganun lang mga katropang lods. Yan, malapit na ito matapos mga katropang lods. Kulang na lang yung pindutan. Pindutan ng pabango at saka pindutan ng cricket. Yan. Pagdikitin natin mga katropang lods para mabuo na siya. Ganun lang, oh. Oh. Yan.
Ganun lang mga katropang lods. Yan. Oh. At dapat lagyan din natin ng stick glue yung dulo ng cricket natin. Yan. Hindi masyadong madami mga katropang lods. Maliit lang uh, stick glue ah. Ganon. Tingnan no. Ayan. Madali lang to mga katropang lods. Tapos, idikit mo na sa dulo ng cricket yung pindutan. Ganon lang mga katropang lods. Oh, yan. Dapat kailangan ding maayos. Yung, yan. Hindi yung nakatakilid mga katropang lods. Yan. At ito yung unang ginawa ko. Ganon na siya. Yan. Matigas na yung stick glue niya. Oh. Ganon lang mga katropang lods. Salamat sa inyo ha. At i-follow nyo ako ulit. Salamat.